Mga kaganapan ngayong linggo. Dahil nga linggo, naisipan ng asawa ko na maggala raw kami. Pero bago kami napunta dyan, ay dito muna kami nagpunta. Dahil nga linggo ay naisipan namin magsimba bago kami napunta dun sa Bitbit River na gustong puntahan ng asawa ko. Dinarayo raw kasi ito kaya gusto niya rin puntahan. Fast forward na nga tayo at narating na namin yung Bitbit River. Alas dose na nga kami nakarating dito. At dahil hindi pa nga kami kumakain, ayun na nga, nakita ko na yung asawa ko. Nagmumukbang na mag-isa. At ito naman ang view pag nasa baba na kayo. Pagpasok nyo nga pala ay meron ng entrance na thirty pesos at three hundred naman dito sa may cottage. At ito naman yung kuha ko dito sa may bandang dulo. Dahil nga dito sa bandang dulo ay wala ng cottage, kaya medyo entrance na lang yung iisipin mo. Dito nga sa part na to ay yung mas malalim. Gusto ko nga sana maligo kaya nga lang maya maya ay nagaya na yung asawa ko. Dahil nga daw mag-uuwian na kami. At ito naman yung daan pababa dito sa may ilog. Hindi ko nga lang kasi nakunan nung pababa kami ng ilog. Kaya nung pag-uwi na lang namin saka ko nakunan. Medyo off-road nga talaga yung dadaanan kaya ingat-ingat na lang sa pupunta. At kahit nga medyo hapon na nito eh marami pa rin yung papunta. So paano ba yan mga kanipi, hanggang dito na lang. At kung umabot ka sa dulo ng video na to, baka pwede naman pabakas. Yun lang, maraming salamat.